Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, kung saan dinadala namin sa iyo ang pinakamainit at nakakagulat na mga kwento mula sa mundo ng entertainment. At ngayon, mayroon kaming isa sa mga pinakakontrobersyal na figure ng Hollywood, Armie Hammer. Mula sa kanyang mga matataas na karera hanggang sa kanyang nakakapanghinayang mga pag-amin, sumisid kami ng malalim sa kanyang pinakabagong paghahayag tungkol sa paggalugad sa kanyang sekswalidad. Manatiling nakatutok. Nagulat ang mga tagahanga nang magbukas ang aktor ng Hollywood na si Armie Hammer tungkol sa kanyang karanasan sa paggalugad ng kanyang sekswalidad. Nangyari ito noong episode isang daan at labinsyam ng The Armie Hammer Time Podcast, kung saan kasama niya ang aktres at mental health coach na si Danny Drews bilang kanyang bisita. Tinalakay ng dalawa ang matapang na paglabas ni Danny bilang isang miyembro ng L G B T Q Panandang Pandagdag Community, at sa mismong proseso, ibinahagi ni Armie ang kwento. Sa podcast, idinetalye ni Armie kung paano niya ginamit ang dating app para makipagkita at makipag-ugnay sa ibang lalaki, isang gwapong French na nakilala niya sa isang restaurant. Naalala niya ang sandaling sumabog ang kanyang telepono na may mensahe sa Grindr na may nag-aalok na makipagkita sa kanya para sa isang intimate encounter. Naintriga, nagpasya siyang pumunta para dito. I tried hooking up with a dude one time. It was hilarious. I met this handsome French guy, and I thought, okay, let's near this. We started making out, and just remember thinking, balbas. This thing is raw. But as things got more intimate, Armie said he felt nothing. He admitted that while going through the motions, it became clear to him this wasn't for him. He even recalled the moment when his hookup partner tried to take things further. Inabot niya ako, and I was like, you're not gonna touch a flaccid penis. This is not gonna happen. At doon ko nalaman I wasn't into it. Eh. Bagamat ang paghahayag na ito ay nagulat sa mga tagahanga, ito ay ang pinakabagong kabanata sa buhay roller coaster ni Armie Hammer. Noong isang in-demand na nangungunang tao sa Hollywood, ang kanyang karera ay umikot noong dalawang libo at dalawampu't isa nang lumitaw ang mga paratang ng pang-aabuso at sexual na maling pag-ugali. Ang kanyang dating kasintahan, si Effie Angelova, ay inakusahan siya ng panggagahasa, emosyonal na pang-aabuso, at pag-aangkin sa mundo ng matinding karahasan. Sa loob ng maraming taon, dumanas ako ng mental at pisikal na pang-aabuso. Minamanipula at kinokontrol ako ni Armie, na nagparamdam sa akin na walang kapangyarihan. Kung iyon ay hindi sapat na nakakagulat, si Armie Hammer ay inakusahan din ng mga cannibalistic na pantasya ng maraming kababaihan. Ang mga screenshot ng di umano'y mga mensahe ay kumalat online, kung saan inamin umano ni Armie na siya ay isang daan porsyento ng isang kanibal at nagpapantasya tungkol sa pagkain ng laman ng tao.
Ang mga nakakagambalang pahayag na ito ay humantong sa pagkagalit ng publiko at ang pagkansela ng kanyang proyekto. No. I've never eaten human flesh. That's insane. Sa kabila ng mga kontrobersya, si Armie ay dahan-dahang nagsimulang magsalita, tinutugunan ang kanyang nakaraan at nagtatrabaho patungo sa personal na pag-unlad. Habang ang Hollywood ay maaaring lumayo sa kanya, ang kanyang podcast ay naging isang plataporma kung saan ibinabahagi niya ang kanyang panig ng kwento. Ngunit ang malaking tanong ay nananatili, maaari ba siyang bumalik? Ang kwento ni Armie Hammer ay isang ligaw na biyahe, isa na patuloy na pumupukaw ng debate. Ano sa palagay mo ang tungkol sa kanyang pinakabagong pag-amin? Ito ba ay isang hakbang patungo sa pagtuklas sa sarili, o isa lamang na headline upang panatilihin ang kanyang pangalan sa balita? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. If you enjoyed this video, don't forget to like, share, and subscribe for more celebrity buzz. Stay updated on the hottest entertainment news dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Stay buzzing!